Tuwing gabi bago ako matulog, umiinom muna ako ng collagen. Nag-stick na ako dito sa Pure Beauty Collagen na to. Napansin ko kasi simula nang uminom ako nito, nabawasan yung paglalagas ng buhok ko at naging healthy yung mga kuko ko. Sobrang dami ng mga tinitindang collagen ngayon. Ikaw na lang ang bahalang maghanap kung saan ka mahihiyang. Sa Shopee ako bumibili nito, pero one time, nakabili ako ng peke, kaya pala sobrang mura. Kaya hindi na ako umulit sa shop na yon. At kinaumagahan nga ay sumama kaming mag-iina kay Mama at Papa sa palengke. May mga bibilhin si Mama na panghanda dahil plano niyang magluto na lang dito sa bahay sa anniversary nila ni Papa. Tipid-tipid muna, manok at baboy lang din naman ang kakainin namin sa labas. Kaya magluluto na lang daw siya. At kami naman ay dumiretso sa Alfamart dahil magka-cash in ako at may kailangan akong i-transfer na pera. Pagkatapos naman sa Alfamart, sumunod kaming pumunta sa 518 dahil may bibilhin akong paper bag na paglalagyan ng regalo. Siyempre, kasama ang dalawang kulitis kaya automatic, hindi lang paper bag ang mabibili ko. At ayan, nakikipag-unahan pa nga sa akin sa pag-akyat. Hindi naman malaman kung saan siya magsisimula sa paghahanap ng laruan. At maya-maya pa, nasa likuran na pala namin si Blue. Mas nauna pang makapili ng laruan niya kaysa sa kuya niya. Wala na siyang mapili dahil buwan-buwan naman kasing bumibili ng laruan, kaya paulit-ulit na lang ang nakikita niya. At ang ending, slime lang ang napili niya para sa kanya. At pabor naman sa akin at nakatipid. At pagkatapos naming magbayad ay dumiretso naman kami sa Oval para dun mag-park. At dun kami pupuntahan ni Mama. Tapos, iniwan ko din muna sila sa lolo nila dahil magro-grocery ako ng stock nilang pagkain. At ubos na din ang gatas ni Gray kaya kailangan na din bumili. Saglit lang ako dahil nakalista naman na lahat ng kailangan kong bilhin para sa kanila. At after kong mabili, bumalik na ako sa kanila. Si Mama na lang ang hinihintay namin. Mukhang hindi na kami magkakasya pauwi. At ilang minuto pa, dumating na din si Mama. Kaya umuwi na din kami. At pagdating sa bahay ay agad ko ding inayos yung mga pagkain nila para wala na akong gawin mamaya. So, ayun lang naman ngayong araw. Salamat uli sa time nyo. Sa susunod uli, bye for now!